Hello guys, hello everyone. Hello mga ka-Lynsheart Vlog. Dito ko ngayon sa ano, mall. Pagala-gala. <laughs> Mag-collect ako ng ano, dinner. Dinner ng mga ungas ko. Ganyan yan sila, hindi nagpapaluto pero nag-order. Ako ang magkukolekta. Okay lang yan. Kasi nagsawa na sila ng pasta. Gusto naman nila makatikim ng restaurant. Diba? Yan. Malayo-layo din ang aking ang aking kolektahan ng food nila. Mga twenty minutes walking distance. Yun guys. Mabuti nga yan guys, mag-ano yan sila order. Hindi na ako magluluto. So yun, pag nakikita nila na marami akong ginagawa, hindi na sila nagpapaluto. Pero kung tingin nila na wala akong ginagawa, yan. Magsi-search sila sa ano, YouTube ng mga pagkain. Isisend nila sa akin para yun ang lulutuin ko. Yun lang nga guys, kasi pag, pag nag, ano sila kakain, hindi sila iisa ng ano yung kinakain nila, yung, yung dish ba, yung dyan, yung isa gusto nila yung pasta with shrimp. Then yung isa gusto pomodoro, ano, ibang, ibang klase na naman na pasta, yung or bread na naman, or yung tomato, tomato soup. So yung gusto. Yung gusto nila yan. Kaya, luto ko sa isa, luto ako naman. Mahirap, mahirap pag ganyan yung ano, yung, yung magluto ka ng hindi sabay, hindi masame ng kinakain nila, di ba? Pero, wala tayong magawa, mga ka-Lynsheart, kasi julalay lang tayo, julalay lang ang inyong lingkod. <laughs> Kaya, tiis-tiis lang, wala tayong magawa, di ba? Julalay tayo. Yun, pero kung ano naman, pag nagpunta sila ng holiday, mga one month, wala na ako, maka, maka-relax-relax din ako. So ngayon, busy ako ngayon din sa mga, sa mga aso kong pagluluto kasi hindi pa na yung mga pagkain nila kasi yung isang aso ko may sakit na tumor, cancer. Kaya kailangan ng mga carbo, carbo ng mga pagkain. So araw-araw na mamalengke, araw-araw ako nagluluto ng pagkain. Hindi yung, hindi yung magluluto ka ngayon tapos bukas ipapakain, hindi. Ayaw nila, ayaw ni Tanda, ayaw ni Tigols. Gusto ni Tigols yung luto, palengke ngayon, luto din agad. Yan. O, para sa isang araw lang yan na pagkain ng mga aso. So, baka kinabukasan, palengke na naman ako. At pag uwi, luto parang tao. Diyos ko. Parang kanila din. Yung kakainin din nila, yung malengke tapos luto yun. Ayaw nila. Ayaw ni Tigols mag-stock ng mga pagkain sa fridge. Ayaw niya.
Kailangan isang araw lang. Halimbawa, hindi ma, hindi maubos yung pagkain. Yun lang. Pagka kinabukasan, hindi na magluluto. Ubusin nila yan. Yan. Hindi ang mamalengke. Yan guys, tignan nyo guys. Yan mga ka-Lynsheart. Maganda. Umulan kanina. Ganito yan sa Singapore eh. Uulan, mga ilang oras. Tapos hinto na siya. Lalabas na yung araw. Halimbawa, umaga ulan. Mga ten to eleven. Wala nang ulan. Liwanag na yan. Ngayong hapon dito na umulan eh. Uh, ilang oras na siguro ulan. Ngayon, okay na. Walang weather. Diba? Malapit na ako guys. Malapit na ako. Ayan, nandito na tayo sa hagdanan. Nandito, ayoko na mag-escalator guys. Kami nag-abang. Hinahanapin ko pa yung Korean restaurant. Order nila Korean. Diba? Dito na, dito na amo ko hindi masyado mabili kasi hindi ako lagi nagluluto. Pagod lang kasi laging nakabantay si Tanda. Yan. Laging naka bawal humawak ng same. Oh, pwede kang humawak ng pero yung, yung mga misis nila, call yan. Pero sa ibang mga bagay, no, hindi pwede. Bawal. Kaya lagi nakabantay si Tanda. Ang mata. Masarap na boy talaga. Mga mga ka-Lynsheart. <laughs> Yan guys, nandito na ako sa mall. Eh ngayon hahanapin ko yung restaurant. Restaurant ni Korean. Korean. Oh mga ka-Lynsheart, nandito na ako. Pauwi na. Yan oh, yun ang order. Korean food. Oh mga ka-Lynsheart, nandito na ako. Pauwi na. Yan oh, yun ang order. Korean food. Pauwi na ako. Dadaan dito tayo mga ka-Lynsheart sa mall para makatikim naman tayo ng aircon. Eh, mali pala. Pool. Yan. Guys, yan. Mga restaurant dito, ang sasarap ng pagkain. Pag may pera ka, yan. Close na rin yung iba. Ito yung paborito ko dito, yan. Noodles. Yan ang paborito ko mga ka-Lynsheart. Yan. Dito yung bread too. Yan. So, patawid na tayo. Ingat-ingat tayo pagtawid. Yan.
Ingat-ingat tayo pagtawid kasi maraming sakyanan. Yan, mga ka-Lynsheart. Yan. Medyo madilim-dilim dito. Pero hindi naman delikado dito, guys. Hindi naman delikado mga ka-Lynsheart kasi ano eh. Kung saan-saan kami mga C C T V dyan, makikita ka. Naglalakad ka. Kaya kapag nagdudura ka dito eh, hinuhuli ka. Kaya bawal. Bawal, bawal. Yan. Tumingin tayo sa daan. May sasakyan na dadaan. Ano lang siya, di ba? Bilis lang tayo. Maglakad. Maraming nagja-jogging dito. Sarap mag-jogging. Paghapon. Sarap mag-jogging. Gusto-gusto ko mag-walking. Dati, nung nandoon pa kami, doon pa yung, doon pa ako sa dati kong amo. Sa Marine Terrace. Lagi ako nag-jogging. Ngayon, pag tigols na tayo, lalakad na lang, walking. Walking, walking. Kasi sumas, pag tutakbo tayo, sumasakit na yung tuhod natin. Di ba? <laughs> Huwag po halata. <laughs> Yun. Bilis-bilisan na natin yung lakad natin kasi kain na sila. Pagkatapos nila kumain, guys, hugas akong plato. Yan. Upo-upo dyan sa gilid, hihintay ng utos si Tigols. Pero pag wala si Tigols, oh, malaya ako. <laughs> Ang dilim, di ba guys? Mm, ang dilim. Mm. Mm. Maraming nagra-running. Thank you so much, mga ka-Lynsheart. God bless, God bless. Wala na akong maka- ma-upload. Hindi ako ma... Tinatamad ako mag-edit. Mag-edit-edit. Naantok na ako kasi nung oras na makatulog. Minsan pag dumating si Doc Doki, si Doctor, twelve or eleven something, then mag-prepare pa ako ng pagkain niya. Matapos niya ako mga twelve something, yan. Pag mag-duty si Doki. Pag wala naman siyang duty, yan, busy naman ako sa kakaluto ng mga pagkain niya. Mga vitamins, prepare mo everything. Para din, para kami nag-alaga ng bata, di ba? Mas mabuti pa yung mga alaga ko dati, hindi ko ginaganyan kasi sila lang mismo kukuha ng vitamins nila. Alam na nila, turuan mo sila kung ilan piraso every morning. Yun. Pero ito, hindi. Kailangan mo talaga ilagay sa lamesa yan. Handang-handa mo. Lahat. Okay. Nandito na tayo mga ka-Lynsheart. Nandito na ako sa tinitirahan namin. So, bye-bye na. Bye. Bye, bye, bye. Dito na tayo sa left magdaan. Ayoko dun sa ano.
Dito na lang kasi lumabas na yung tao.